For today's video, ito nga pala ay karugtong sa aking vlog. Kahapon nga pala ay namili kami ng aking asawa na lulutuin naming pansit.
At
Dahil ngayong araw nga na ito ay magluluto kami.
nilabas
Labas ko na nga pala ang mga ingredient na aming lulutuin. Sa kabilang ref naman ay kukuhanin ko naman doon ang mga ingredient na mga gulay.
ay
Napagpasyahan pala namin ng aking asawa na magluluto kami ng pansit ngayong araw na ito. Ang lulutuin nga po pala namin pansit bihon ay pamimigay namin pang merienda sa mga kasamahang mga driver ng aking asawa.
to so
So ayan na nga, mag-start na nga tayo magbalat-balat at maghati ng mga ingredient. Ang inuna ko nga ay binilatan ko na nga ang carrot.
ang carrot,
Binalitan ko na nga ang panghati natin gawa nga ng hindi nakakatalab ang kutsilyo.
kutsilyo,
Dito nga ay binilatan ko na nga isa-isa ang carrot. Sa pagkataong ito nga dito ang aking asawa, sabi ko nga sa kanya tulungan niya nga ako sa paghahati ng mga gulay. Dito naman tayo sa beans. Ang ginawa ko nga rito ay hinati ko muna magkabilang dulo ng beans. Nang matapos ko na nga alisan ng balat ang carrot, inalisan ko na rin yung parehong dulo nga ng beans.
at
Binigay ko na ito sa aking asawa para siya naman ang maghati-hati.
te
Habang inaasikaso naman namin ang rekado ng lulutuin naming pansit, kailangan ko na nga pakuluan sa gagamitin nating pansahog sa ating iluluto. At habang pinakukuluan pa nga natin, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghahati ng mga gulay.
to naman
Naman tayo sa repolyo, bale dalawang repolyo nga ang gagamitin natin dito. Napakasarap talaga lulutuin natin na pansit. Sabi nga nila ang pansit daw ay pampahaba daw ng buhay.
dahil
Dalasan nga hindi nga mawawala sa handaan ang mga katulad nitong pansit. Dito nga ay natapos ko na nga ang paghiwa-hiwa ng mga repolyo. Nang matapos na nga sa gulay, dito naman tayo sa bawang at sibuyas. Bilisan na nga lang natin para makapag-start na nga tayo magluto. At sabi ko nga sa aking asawa, bilis-bilisan niya na nga para matapos na tayo.
to
At ang pinakalas nga na ating hihiwain ang squid ball.
at
Sa pagkataong ito, katatapos lang din namin magluto ng tofu.
ball
Ito nga rin isasabay natin sa pagbigay ng ating merienda.
da
Tingnan ko na nga ang pinapalambutan natin na chicken. Yung kasi ang ating gagamitin pansahog sa ating nilulutong pansit. Ito na nga, salamat ay natapos na kami. Ito na nga yung mga hiniwa-hiwa nating rekado sa ating pansit. Ito nga ay kailangan pa nga natin itong hugasan.
set
Ito na nga isang buong manok na niluluto natin pansahog sa ating ilulutong pansit bihon. Ang gagawin ko nga rito, ilalagay ko sa isang lagayan para nga ito palamigin. Nang medyo malamig na nga ito, ay kailangan ko na nga itong himay-himayin. At nang maging okay na ang lahat, kailangan na nga natin mag-start na magluto. Dito nga ay hinihanda ko na nga agad ang malaking kawali at niready ko na nga ang mantika. At nang mainit na nga ang mantika, sinabay ko nang inilagay ang bawang at sibuyas. At ang sinunod ko naman ito ay kaninang hinimay-himay nga natin karne ng manok. Isa lang naman natin ito saglit at ilagay na natin ang squid ball. May nagsuggest nga sa akin na sabi nga iraihan ko nga raw ang paglagay ng squid ball. Masarap nga raw ito lalo na kumpleto ang rekado. Ang ginawa ko nga rito na maluto na nga ay sinet aside ko ito para nga hindi ito malusak. Dito nga sa pinaglutuan, ilagay na nga natin ang mga gulay. Pinagsabay ko na nga ang carrot at ang beans. Hinalo ko na nga ito saglit at nilagay ko na nga ang repolyo. Napakasarap talaga pag may mga gulay na ganito. Bukod sa masarap na nga ay masustansya pa. Lagyan na nga natin ito ng pampalasang oyster sauce. Pagkain Pilipino nga ilan sa pinakamasarap at ang pansit nga isa sa mga pinakasikat na pagkain. Sandali ko nga lang ito niluto, maganda kasi pag half cook lang ang ating gulay. Na maging okay na nga, inalis ko na nga ito sa malaking kawali. Naglagay na nga ako ng tubig. Itong tubig nga na ito ginamit natin sa pagkapakulo kanina ng manok. Naglagay na nga ako rito ng toyo, magic sarap at cubes. Nang medyo kumukulo na nga ang tubig ay nilagay na nga namin ang pansit bihon. Pansit nga na ito ay naulam o O merienda na maaring gawin o gamitin ang iba't ibang sangkap na ginagawa itong perpekto para nga sa anumang okasyon. Hilig talaga kami magluto ng pansit. Masasabi nga natin na ang pagkain ay mahalaga sa araw-araw na buhay ng tao. Kung wala ito tayo ay manghihina at mawawalan tayo ng sigla. Pansit bihon pwede rin sa araw-araw nating pagkain at para sa mga espesyal na okasyon. Ang ulam ay kadalasan nagsisilbi sa mga kaarawan dahil ang mga mahabang sangkap ng pansit. So ayan na nga at luto na nga ang niluto nating pansit bihon. At pinalamig nga muna namin ito saglit para nga mailagay na namin ito sa styrofoam. Mamimigay nga pala kami ng merienda sa kasamahan mga driver ng aking asawa. Ito nga at tamang-tama nga ay nakaluto na nga ako. Tamang-tama ang oras ng pagbibigay namin ng merienda. Alas 3 na nga ng hapon, oras na nga ito para magmerienda. At heto nga tamang-tama ay dumating ang aking suki. Pag ganitong oras nga nagpupunta sa aking tindahan para magmerienda. At tamang-tama naman ay inabutan ko siya ng pameriendang pansit bihon. Nang mailagay ko na nga ang pansit sa styrofoam ay bising-busy naman ang aking asawa para ilagay nga sa tricycle. Nuhat niya na nga ito para nga oras na para magpagbigay kami ng merienda. Sinarado nga muna namin saglit ang aming tindahan gawa nga na walang tao sa aming bahay. Saglit lang naman ito mga kasuki, wait nyo lang kami. Bago nga pala kami lumayo, inabutan ko muna itong bata na ito. Dito naman sa kanto ng Sikap ay meron din akong inabutan dito. At dito nga nagtuloy na nga kami sa aming pupuntahan. Inabutan ko nga rin po pala ng pansit ang masugid kong followers. Dito nga ay tumambay kami sa Bayantel na kung saan dito nga nakapila ang ibang mga tricycle driver. At dito nga ay nag-umpisa na nga kami mamigay ng merienda. Tinawag na nga namin isa-isa. At lumapit naman sila at tuwan-tuwa naman sila sa aming binigay na merienda. Sa ating panahon ngayon ay marami na taong nangangailangan ng tulong. Tumulong tayo ng walang hinihiling kapalit. Napakahalaga ng gawaing pagtulong hindi lamang sa ating sarili kundi ay pati na rin sa ating kapwa. Masaya nga kami ng aking asawa dahil nakakabahagi kami ng tulong katulad nga ng mga ganito. Marami na nga rin ako nakikitang tumutulong sa ating kapwa. At nawa ay tuloy-tuloy nga sila sa kanilang pagtulong. Napakahalaga talaga ang pagtulong na walang hinihinging kapalit bilang mga taong may Diyos na pinaniniwalaan. Ito pang isang driver na ito, ginok pa nga ako. Akala ko hindi niya kukuhanin yung ibibigay naming merienda. Ayan nga at kinuha rin naman. Maganda nga mga gawa ay nagpapakita ng kabutihan sa ating kapwa. Dito nga ay pinapara nga namin ang mga driver na dumadaan. Labis-labis nga ang tinanggap nila sa mga oras na iyon. Dahil oras nga ng merienda na iyon ay nakalibre na sila, masaya na nga sila, nabusog pa sila. Pag tayo ay tumutulong na walang hinihinging kapalit, kasiyahan tayo ng mga taong tinutulungan natin. Maging ang mga taong malapit nga sa atin ay masisiyahan. Napakahalaga talaga ang pagtulong sa kapwa dahil ang pagtulong nga sa kapwa ay nagbibigay kasiyahan. Hindi lamang ito sa mga natulungan natin kundi pati sa ating sariling kasiyahan. Sabi nga nila, mas masaya nga ang dulot ng pagtulong sa bukal sa puso at hindi pinipilit. Ito nga rin ang magiging daan para maipakita nga natin ang mga natulungan natin. Na kapag nakaangat-angat nga sila, ay pwede rin nilang gawin yun sa kanilang kapwa. Sinasabing kalugod-lugod sa Diyos ang ganong paraan na pakikipagkapwa. Lubos nga ang kanilang pasasalamat sa aming binibigay na merienda. At lahat nga sila ay nakangiti, bukod nga sa nakamerienda sila, nabusog pa sila. Ang pagtulong nga sa kapwa ay magdudulot din ng Pagkakaisa sa bawat isa. Dahil nga sa pagkakaisa, ito nga ay nagiging susi upang umunlad ang ating komunidad. Napakahalaga talaga ang pagtutulungan, lalo na nga sa mga nangangailangan. Natutupad natin ang isa't isa na pinakadakilang utos ng Diyos ang ibigin ang ating kapwa. Nawa nga ay hindi lang isang beses namin gawin ito. Nawa nga ay may pagkakataon na maulit pa nga ito. Tulungan nawa kami ng Diyos na mapagtagumpayan namin ito. Maraming maraming salamat sa aming naabutan. Alam namin napasaya namin kayo. Nakikita nga rin natin ang pagtulong nga sa kapwa ay nagbibigay inspirasyon sa iba na tumutulong nga rin sa kapwa. Napakasarap talaga ng ganito, nakakapagbigay tayo ng merienda o pagtulong sa ating kapwa. Lubos-lubos nga ang pasasalamat ng bawat isa. Maaaring hindi kilalanin o malaman ng iba ang pagtulong natin maliban nga sa Diyos. Gayunpaman, kapag bukal nga sa loob ang ating pagbibigay, hindi lang natin natutulungan ang iba sa kanilang pangangailangan, mararanasan din natin ang kagalakan na nais ng Diyos na mararanasan natin. Dito pa nga rin kami nakatambay sa may pilahan nga ng Bayantel. Dito nga ay pinahihinto ng aking asawa na makita niya nga ang kanyang mga ka-driver. Yung iba nga ay may sakay pa ng mga pasahero kaya napipilitan akong tumakbo. Dahil oras nga ng merienda, ayan, libre na kayo sa inyong merienda. At syempre kahit napadaan nga, ay aabutan din namin. Okay po tatay, wala pong anuman. Dito nga ay nagpasya na nga kaming umalis. Pupunta nga ako sa aking anak para maabutan nga ng kanilang merienda. Napakasarap talaga pala ng ganitong tumutulong. Di nga nagtagal ay dumating na nga rin kami sa pinagkatrabahuhan nga ng aking anak. Dito nga ay lumabas siya para nga kuhanin ang kaniyang merienda. Dito nga ay sandali lang kami nag-uusap, nagpaalam na nga rin ako. Dito nga hindi pa nga kami nakakalayo ay may pinara na nga ang aking asawa. Hinabol ko na nga ito at binigyan ko na nga ito ng merienda. Okay, you're welcome. Dito nga ay may nakita kami kailangan namin bigyan ng merienda. Tuwang-tuwa nga siya at nagpasalamat naman. At dito nga hindi namin napansin ang isang babae at buti na nga lang ay tinawag kami. At dito nga siya nakatambay para nga magbenta ng basahan. Ito na po ate ang inyong merienda. Welcome po. Punta na nga pala kami sa isang paradahan na malapit nga sa tapat ng Robinson. Nakikita nga rito ang mangilan-ngilan nga na nakaparada ng mga tricycle. At dito nga ay lumapit nga ako para maabutan nga sila ng merienda. Una nga inabutan ko na nga si kuya. Ayan nga po at salamat nga raw po sa aming bigay. Dito nga ay lumapit nga ako sa nagkukumpulan mga driver. Inabutan ko na nga ito isa-isang pangmerienda. Lubos nga ang kanilang pasalamat kaya salamat din po. Sa ganitong mga bagay ay nakapagpasaya na nga rin tayo. Dito nga ay bago nga pala kami umuwi ay meron pa nga akong inabutan. At dito nga inabutan ko na nga ito ng merienda. Sa ating mga ginagawa ay humingi tayo ng tulong sa Diyos. Nabuksan ang ating mga mata at ang ating kamay. At upang matulungan ang mga nakakasalumuha natin na nangangailangan. Ganito na lamang po. Salamat po.